Magandang umaga po sa inyo mga katropa. Dito po tayo ngayon sa palayan. Pakikita ko po sa inyo kung paano po mag-spiral palayan. Yung susugatin po yung uma. Unang pagsusugat po sa palayan. Kung paano po maputik yung palayan. Ayan po mga katropa, oh. Binabaliktad na po yung lupa. Ito po yung natapos niya na po. Dalawang piraso na. Bali po, binabaliktad niya yung lupa. Umpisa po ng para maputik na po yung lupa. Kung tawagin po yan ay ano po, spiral. Kaya po yung hindi pa na-spiral, ayan pa siya, oh. Tapos po yung mga na-spiral na, ayan na po siya. Hindi po may kahirapan din po mag-spiral eh. Nga po, aalalayan mo po yung spiral kasi nga po, merong malalim, merong mababaw na parte ng uma. Yung po kasi, yung karamihan po kasi sa malalalim ng uma, yung pong ano, pinapastulan ng mga kalabaw, baka, yun po yung, tapos, doon po nagtutubog yung mga kalabaw. Kaya po, may parte pong malalim. Pag ito po ay nabalahaw, mahirap po, mahirap iahon yung ano. Kailangan pong dalawang katao para po maiahon yung spiral.
Tingnan niyo na po naman yun kung gaano kahirap, oh, pag-iikot pa lang. Ayan po si pare ko, oh, Padindaraw. Sinabihan ko man po kung pwede man pong i-upload yung picture, yung pagkatrabaho niya. Hindi naman daw po. After po ng, sabi ko nga po sa inyo, after po ng pag-grass cutter sa mga pilapil, kung yung po nakaraan kong video, grass cutter po yan, yung pilapil na yan. After po niya, ito na nga po yun. Ito na po yung pagsusugat ng uma para po maumpisa na magputikin. Susunod po dito ay yung pagpapadling po. Pakikita ko po sa inyo kung paano naman po dudurugin po yung uma, yung putik po na in-spiral. Paano durugin. Saka para po maibaon yung mga damo. Yung mga damo, yung mga palay. Ayan po. Kung paano po ito may babaon po ito. Itong mga damo. Ang susunod po niya yung padling. Yung tawag na sa amin dito po sa Bicol, padling po, padling. Dadaanan po ng padling yan para po malubog na yung mga palay, yung mga nakalitaw pang buhay. Saka po yung mga damo. Sobrang init po dito sa <laughs> lugar namin. Kaya po medyo ganito ang mukha natin, sobrang init. Katunayan nga po, meron po siyang ano, merong silungan po ng ano, pag napapagod na po yung kumpare ko, doon po siya sumisilong. Sa silungan na yan. Yan, dyan po. Diyan siya sumisilong. Pag pagod na po siya, diyan na po siya sumisilong. May dala po siyang tubig. Yan. Kunti pala po yung katrabaho sa amin dito. Nga po eh, kinakapos po sa tubig. Ito pa lang pong umang ni pare ko ang may tubig. Kaya po sinusugat niya na yung uma.
Yung po mga hindi pa gaano marunong sa pagpapalayan, pagbubukid, ito po ang ginagawa nila. Ito po ang matutunan nyo ngayon sa araw na ito. Yung po unang step ng pagsusugat sa umahan. Pagsusugat yung para po maputik na yung umahan. After po nito, yung mga baguhan pa po, papadlingin na po ito, padling. Dudurugin na po yung mga ano, yung nga po sinabi ko kanina, yung mga putik. At ibabaon po yung mga damo, palay ng mga nakalitaw. Kunti na lang po, kunti na lang ang spiral niya. Lilipat na po siya doon sa kabila. Matapos po nitong kunting to, lilipat na po siya dyan sa kabila yan. Dalawang piraso pa po yan. Dalawang pilapil pa. Siguro po sa ngayon eh, ito po muna ang makikita nyo. Susunod po yung spiral na po. Ito po muna ang makikita nyo sa ngayon. Ang pagsusugat ng palay. Palay, umahan. Palayan. Kung sa Bicol po, umahan, uma. Ay, buremo. Ay, buremo. Ay, sorry po. Tabi po tayo at sobrang init, mga katropa. Ito po ang silungan ng aking kumpare. Yan, may lilim pong kunti, may upuan, may kahoy. Yan. Yan pong itlog na nakuha, yung kumpare ko. Kasi nga po ito pong dati, itong hindi pa po natrabaho ito, ay yan nga, pinapagabayan po ito ng mga ano, ng mga itik. Dito po nakabitaw yung mga itik. Ay meron pong pa isa-isang itlog sa gasaan.
Ang matutunan niyo po ngayon dito ngayon ay ang ano, pagsusugat po ng ano, ng uma. Sa susunod pa, pakikita ko po sa inyo kung paano po ano, durugin po yung mga putik. Saka ibaon yung mga dayami, mga damo. Hanggang dito po muna lamang po sa inyo ang aking pong munting vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po, mabuhay po kayong lahat. Like and subscribe po. Salamat sa inyong lahat, mga katropa. God bless po.